Yo, what is up mga suave? Yun nga, matagal tayo hindi nakapag-vlog. Explain ko naman kung bakit eh. Pero ngayon, um, may pupuntahan tayo, punta tayo ng Pampanga. Pag-usapan natin mamaya kung bakit ang tagal ko hindi nag-vlog. At ayun, nakikita nyo naman, meron na tayong bagong kaakibat sa vlogging, no? Kumuha tayo ng Insta three sixty X four. At excited ako gumawa ng content, no? Gamit ang yung camera na yan. Tignan natin kung masasagad natin yung full potential ng camera na yan. Pero anyways, yun nga, punta tayo ng S M Clark. Anong gagawin doon? Actually, may kukunin lang ako doon eh. Dahil merong marathon sa September eight, Pampanga Marathon. Sasali tayo doon na nabudol lang ng mga tropa. And then for this vlog, siguro I'll try to ano. Actually, hindi naman ito yung first time na ginamit ko yung camera na yan. Of course, na binili ko yan, ginamit ko na, sinubukan ko na. The problem is, ang hirap niyang i-edit para sa mga, sa katulad ko ha, na hindi naman ako magaling mag-edit eh. Marunong lang, pero hindi ako magaling mag-edit. Yung mga vlog ko, siguro ano na yun, nakaka-consume na yun ng oras-oras. Ayun, nakaka-consume na siya ng oras-oras. Pero nung trinay ko mag-edit na ito, man, yung reframing pa lang pare, ubos na oras mo. Pero ayos lang, kapalit naman nun eh, maganda footage, di ba? Anong brand uh, at saka anong camera nakakagawa ng ganyang mga shots, pare? Yan lang, Insta three sixty lang. So, tiyaga-tiyaga lang siguro. Oo, nasa mga magulang ng mga batang ito, delikado yan. And kaya tayo nag-vlog din kasi nagpalagay na ako ng R F I D, pare. Subukan natin kung gagana yung R F I D. Puta, wag naman sana ako mapahiya, baka umatras-atras pa ako dito. Let's try, let's try if, if may scan.
May card ka din.
Card po.
Ipiprint mo.
Bakit hindi siya na-scan?
Di lang agad nabasa.
Bakit hindi na-scan natin? Pangit pwesto niya?
Di po agad na nabasa, sir.
Ah.
Pag ganun, stop ka muna sa may ano, sensor. Kung hindi agad kita. Pag bago.
Oh, di ba? Yun yung sinasabi ko na we're gonna just take our time pare, hindi tayo magmamadali kasi naka, nakakabit yung Insta three sixty natin. Marami na ako napanood na vlogger na lumilipad yung Insta three sixty camera nila. So, wag sanang mangyari yun. Dati sinasabi ko chill ride lang pero binabanatan ko. Ngayon, taka na, chill ride talaga. Wala pa akong masyadong nagawang content gamit yan. So, pero parang ano ha, stable siya. seventy-three yung takbo natin. eighty, tanga na, parang ano ha, lumalaban na yung Insta three sixty oh. Ah, overtake tayo. Pag-usapan natin kung bakit wala nang long ride. Tanga na, lumalaban na, lumalaban na. Balik na tayo dito. Putang ina. <laughs> Shit. Pag-usapan natin bakit nawala yung long ride, no? Actually, pare, may nagaya sa akin si Sir James. Si Sir James ang manager ng Wheeltek. Niyaya niya kami na, na mag long ride. Ang title nung ride na yun is, I forgot, uh, if you flash ko sa, sa screen. I got excited, pare, kasi as you all know, pare, isa tayong makabayang tao, gusto natin suportahan yung mga sundalo natin sa West Philippine Sea. Kaya yun ang pinaghahandaan ko talaga na ride. Pinaghahandaan ko talaga yung ride na yun kasi hindi ako malakas mag-ride, alam nyo yan. Ang dali ko mapagod, pero susugurin ko yung susugurin ko yung West Philippine Sea, pare. Magra-ride ako papunta doon para lang ipakita ang suporta sa mga kasundaluhan natin at sa bansa natin. Pero nangyari, na-postpone yun, yung ride na yun. Parang i-reschedule yata. Actually, nung na-reschedule, medyo masaya pa ako eh, kasi sabi ko, may time pa ako para mag-prepare. Para, alam mo yun, makapag long ride pa kahit practice lang, long, long ride ng konti. Binabala ko mag-ride sa Malico, Pangasinan. two to three hours din yun, balikan pare, long ride na sa akin yun. So yun nga, habang naghihintay ng reschedule ng ride na yun, gusto ko sana mag-ride sa Malico. Anong nangyayari? Ulan ng ulan. So hindi na ako nakapag-ride doon. Uh, but still, hinihintay ko pa rin yung reschedule. But then, pumasok na yata yung month of August, wala pa ring schedule. So, I got busy na pare sa trabaho. Di ko na namalayan, di ko na sinecheck yung page.
Ayun na, bigla na lang nag-post si si Miss Bernadette, uh, YouTube channel niya na parang nag-ride na daw sa parang Ride for West Philippine Sea. Hindi ko alam kung siya na, hindi ko alam kung same yun. Kung same yung ride na yun. Pero yun lang, yun na actually yun lang yung point. Hindi ko, kung yun na, kung same yung ride na yun, wala, nang nanghihinayang lang ako kasi gustong gusto ko talaga mag-ride papunta doon kasama yung, kasama madaming motorista pare. Iniisip ko palang solido na agad yung ride na yun eh. Pero anyways, yun yung isang dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-vlog. Kasi yun talaga yung ultimate vlog na gagawin ko pare. Tsaka ultimate long ride na gagawin ko. Pero hindi natuloy, it's fine, ganun talaga. Pero yun nga, panoorin nyo kung gusto nyo panoorin, no, nakaka, nakaka-amaze. Five, alam ko five hundred sila, five hundred na, uh, na riders pare, nag-ride to support our uh, country and our soldiers pare. Pangalawa, bakit wala akong upload at wala pa yung, wala yung mga long ride, eh sabi ko sa sarili ko, magra-ride ako sa Baguio City pare. Yun ang, yun ang next ride sana natin, next long ride. Ang nangyayari, ulan naman ang ulan. Sabi ko, bili ako ng Insta three sixty X four kasi feeling ko maganda yon kapag, ayun, habang paakyat. Habang paakyat sa may Baguio. Ayun, bumili ako ng Insta three sixty camera X four. Pero hanggang ngayon, di pa ako nakakapag-ride sa Baguio. Hindi ko siya mahanapan ng oras. Ayun, yun yung dalawa sa magaganda sanang content at nakaka-enjoy na ride na hindi natuloy. Pero who knows pare, Baguio, possible pa naman, mahaba pang taon. Gusto ko na, <laughs> tanggalin ko muna yata yung Insta three sixty ko. Ano takbo yan? Eh, chill lang, chill lang. Ano, overtaken pa ata tayo ng bus. Tanga na, nawi-withstand niya, ha? one hundred ten ha. Tangina, nakakatakot pero parang kaya naman niya eh. Sheesh! Ang sarap naman magpatakbo ng ganon.
Shit, di na-scan talaga. Bakit di na-scan? Ay nako, palpak ata ang easy trip pare. Mahal-mahal ng toll gate nyo, gagi. Hassle talaga pag di na-scan. Tsaka yun din pala yung isang dahilan pare, kaya nagpakabit tayo ng R F I D. Pakabit tayo ng R F I D para doon sa Ride for West Philippine Sea. Para hindi hassle mag cash cash. Kaso puta parang siya din eh. Tagal din puta, scan mo din yung card mo. Sheesh! Ganyan pala yung ginagawang railway. Pero parang di siya nag-progress ah. Oo, ako lang. I don't know man. Pero ang ganda niyan pare. Tangina na pag natapos siguro yan, no? Manila. Tulad ng kinikwento natin kanina. Mapapamura tayo ng sobra dyan pare.
Baba na tayo sa Decathlon yan. Sana may ano, sana may size ako. Chat natin yung mga tropa, baka nandito sila. Aro, si boss oh.
Bossing!
Oh.
Asa si Brian?
Ewan ko.
Hinintay nga namin eh. Kayabang mo naman. Hindi G I.
Ah,
Ah, magpaparegister ka ba?
uh, hindi ko na ako ng jersey.
Hindi pa man pwede. five to seven pa daw.
Ba't sabi sa akin last week pwede na daw this week?
O, try mo.
Sige, bye-bye. Punta ako dito last last week yata, nagpa-register ako. Sabi kasi nila pwede na kumuha that. Kahit nung araw na yun pwede na kumuha eh. Pero walang size. Check natin. <laughs> Kaya walang damit pucha. Hello po. Hindi pa po pwede mag-claim.
Sa ano pa, sir? Five, six, seven. Ayun po yun.
Pwede kaya magpalit ng size?
Hindi na siya, sir. Nakabilang na siya.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
Ano, sayang yung biyahe natin. Wala tayong na-claim.